Good afternoon, Vice President Inday Sara Duterte. Uh, Vice President Inday, the palace has said your time as DepEd Secretary was a complete failure. This stems from your statement that the country remains at a paper and pencil in comparison to other educational system of other countries which are modernized. What is your response to that, ma'am?
Oh, thank you, Alvin and Tourism, no, for this opportunity to speak, no, and explain uh, my side. Uh, unang-una, nasabi ko yon na we are still, we are truly behind sa education system natin compared to more developed countries around the world. And that is true. That is an observation. That is a fact of the Philippines. And I have all the right to say kung ano yung katotohanan ng bansa natin. That is covered by the freedom of speech and expression natin. So, dapat siguro walang magalit. Kasi yun naman yung katotohanan ng bansa natin eh. Saan ba tayo magsisimula mag-isip ng mga solusyon kung hindi natin tanggapin na merong problema yung bayan? Pangalawa, hindi ko maintindihan saan nanggagaling yung total failure ako as a Department of Education Secretary. Kasi iba yung actions ni B B M noong ako ay nag-tender ng resignation. Kung maalala ninyo, that was June nineteenth, twenty twenty-four. It was a Wednesday. Matagal ko na pinag-isipan yung pagre-resign. Inisip ko na kapag mag-resign ako, habang nasa administration ako, inaatake ako. Pag nag-resign ako, dodoble yung atake sa akin. Uh, posibleng mag-file ng impeachment case sa akin dahil September twenty twenty-three pa lang pinag-uusapan na yon. So, matagal ko na hawak-hawak yung, um, resignation letter na yon. Matagal akong pabalik-balik sa Malacanang, pero hindi ko talaga pa naibigay. Pero nung June nineteenth, twenty twenty-four, dun ko na isip na yun ang pinakatamang panahon na ibigay ko na yung resign-, irrevocable, uh, resignation ko. Kasi, uh, merong meeting sa Malacanang about opening of classes na hindi naman dapat na umaabot sa level ng Pangulo, pero meeting ko no para sa kung kailan magbubukas ang klase.
So, after nung meeting, mm, nag-request ako kay President Marcos if I can have a few minutes of his time. Meron lang akong ibigay sa kanya na sulat. So, ang ginawa niya, sinabi niya, so ano kasi yon? Uh, meron silang reception area, tapos papasok ka sa isang room. Doon sa room, doon ginagawa yung meetings nila. Uh, merong conference table. Tapos, pinapasok niya ako sa isa pang room doon sa loob. Uh, nagmukha mukha siyang office na may table, may office table, may lounge, merong living room. Doon niya ako dinala. Meron pa isang conference table. So, tinanong pa nga niya ako eh, hindi ka pa nakapasok dito? Sabi ko, hindi. First time ko ito nakapasok dito. Tapos nagkwento pa siya na, ah, nung panahon ng tatay ko, ano ito, parang ano daw, ah, um, kung saan nag-gather ang uh, mga tao. Tapos, gusto niya daw yung uh, view na yon doon, kaya ginawa niyang office. Sabi ko, ah, okay. Gumanon lang ako. And then, sinabi ko na sa kanya, may dala ako na letter, uh, ibibigay ko sa'yo. Tapos, binigay ko sa kanya. And then, nung binasa na niya, ang sabi niya, why? Why? Tanong siya sa akin, bakit? Bakit? Tapos sinabi ko sa kanya, ayaw ko na pag-usapan kung bakit ako mag-resign. I mean, para sa akin ba, kailangan pa ba itanong yon? Hindi mo ba nakikita kung ano yung ginagawa ninyo sa akin? Parang hindi naman ako masokista na aatakihin ninyo ako nang aatakihin habang nagtatrabaho ako para sa inyo, and to think na the Department of Education was the department that was delivering uh, results uh, sa administration. So, hindi na ako nag, sabi ko, ayaw kong pag-usapan. And then sabi, what, uh, sabi niya, he tried to ask me to stay. Tapos sabi ko, ayoko na. And then, ang sunod niyang ginawa, inofera niya ako, may gusto ka ba na posisyon? Sabi ko, wala akong gustong posisyon. Tapos ang sunod niyang sinabi sa akin, pwede ka bang tumulong sa midterm elections para sa mga senators? Tapos sabi niya, kasi di ba yung Hugpong ng Pagbabago, kasali, kasali naman yun sa unity team noon. Gumanon siya. Sabi ko, hindi ko, pag-iisipan ko, pero wala pa akong plano.
para sa twenty twenty-five midterm elections ng senators. So clearly, lahat ng attempts niya to make me reconsider my resignation, na sinabi niya, uh, magstay lang ako as Department Secretary of DepEd, na sinabi niya, gusto ko bang lumipat sa ibang posisyon, sabihin ko daw sa kanya, na sinabi niya, pwede ba akong tumulong sa uh, midterm elections ng twenty twenty-five. So, ay hindi iyon actions ng taong tumitingin as failure ako. Action yon ng taong tumitingin na kailangan niya yung trabaho ko. So, hindi ko alam saan nanggagaling yung sinasabi nila uh, failure ako as a Department of Education Secretary. At ang clincher dito, hindi yun yun. Hindi yung gusto niya akong manatili at magtrabaho para sa kanya sa administrasyon. Yun yung pag-alis ko, nagbeso-beso siya sa akin. This was ten twenty-five or ten thirty in the morning. Tama ba ako sa oras ko? Ah, hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain, kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero, hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at ten thirty in the morning. Doon ko, doon na-confirm yung decision ko na mag-resign. So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung ten thirty pa lang ng umaga, amoy alak ka na.